Ang ganda. Yo guys, Happy New Year sa inyong lahat. So ngayon dahil New Year, kailangan natin maging masaya. Kaya pupunta kami ngayon sa isang ilog dito sa baryo namin, malapit dito sa amin. Um, isa sa mga magandang atraksyon dito sa lugar namin, meron ditong hangingbridge kung saan dumadaan yung mga motor kahit sobrang hirap. So tara guys, samahan nyo kami. Yan guys, dito na kami, meron silang hangingbridge dito. Yan, hangingbridge. Ang ganda.
Bert, picture rin ako, Bert, Bert.
Smile! <laughs>
Namin. Ayan na oh, nakarating na.
Ando sila guys, may dalang ano.
Pagkain.
Sama yung ganda.
Ano na na?
<laughs> Yo guys, andito na yung tropa andyan. Ang dami. Isang barangay.
Guys, so ayan po, no. Dito kami ngayon sa
Mabini.
Mabini.
Hangingbridge.
Ay, <laughs>
So, sa Mabini, sa
Yan, andun, tumawid sila yung ano. Yung ibang ano.
dito yung mga kasama namin sa baba.
Joel!
Mm. Ayan sila guys. May dala silang pagkain. Kami dito sa taas. Bababa kami doon sa baba.
Kami.
So yun guys, pababa na din ako sa may ilog. Ay, yung mga kasama ko, andun na. Naiwan ako. Yan pala yung hangingbridge nila guys. Ah, meron ding dumadaan na mga motor dyan. Pero nakakatakot kasi umaalog-alog yung ano, yung bridge. Yan.
So gusto nila guys doon daw sa baba banda. Kasi mas malawak yung ilog doon. Ito, ayun ang mga kasama ko, nauna na. May dalang baon. Kasi dito kami ano, mananghalian. Baka hanggang hapon kami dito.
Oh, mo nagdog.
Yan guys, meron silang bangka. Huh.
Adto no live out.
Ano, sumakay yung aso sa bangka.
Mabaw naman to dito.
Ori maplay de.
Ako assistant ni bro. Sikat na na Joel oh.
Dive tayo go.
Oh, dive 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 ato pa dong guys. <laughs> Dive dive mabaw.
Babaw. <laughs> Babaw lang dahil. Babaw lang pala guys, wala yung ano.
Doon yung malalim guys oh.
Malalim doon. Kaso makatakot kasi malayo.
Wala ba lolo lang.
Time check, alas diyes na, kaya oras na para maligo guys. Yan guys, sasakay na kami sa bangka.
Yung sasakyan namin.
Play na na.
Hmm, play na na.
Papuntang Kapulin.
Papunta Kapulin na yan, yung bangka na yan. Yan. Ito yung banana boat dito sa amin guys. Ito yung banana boat sa amin.
Lalabot Batangas. Gel.
Sumakay ang mga hayop na yan. <laughs>
Ito yung banana boat.
Hey.
Hi guys. Woo! Ang sarap pala dito sa banana boat dito.
Igo gaya aray padong ba?
Ang ganda mo ng banana boat dito. Sakay ka, banana boat.
Woo! Hey.
Nas. Ang bagal tumakbo. Bangka namin.
Wala wala makina eh, wala makina eh.
Wala ka sa makina.
Kami yung dalawa, kami dalawa makina dito.
Babangga kami sa ano guys.
Klaro ka dun sa gupit, klaro.
Tumagilid na yung bangka namin. Kami yung makina dito guys. Wala sila. Video, video. Video, video Roger ba? Sabay katagak. Hey! Madagpa ito ka pre, kanukadan. Ho, ka na. Gilid na under guys. Oh.
Hi guys. <laughs> Ang sarap. Oras. So guys, time check, alas dos na. Sobrang nag-enjoy kami dito. So ayan sila guys, enjoy na enjoy sila habang naliligo yung iba. Yung iba nagiinuman. Ayan, siguro mamaya mga hapon pa kami uwi.
Bay Odel, smile da. Ah, grabe smile.
Si Chuy di ba?
So, time check guys, alas tres na. Pauwi na din kami kasi mahirap bumiyahe ng ano ng nakainom.
Kasi.
Hanggang dito lang muna yung vlog natin ito. Bye bye. Bye bye mga mandirigma.